Alam mo ba na ang pinakamahabang word sa English ay merong 189,819 letters? At inaabot to ng 3.5 hours bago ma-pronounce. Ito ang mga interesting facts na hindi mo pa alam at yung last part, magugulat ka talaga. Alam mo ba na bawat ikasampung tao ay kaparehas mo ng model ng cellphone? I-comment mo naman yung model ng cellphone mo sa comment section tapos tignan natin kung sino yung mga kaparehas mo. Wait lang, alam mo ba na merong taong sobrang gustong gusto ka? Siya yung unang taong lalabas kapag pinindot mo yung arrow sa ibaba tapos slide mo sa pinakadulo tapos click more. Alam mo ba na 90% ng mga creatures na nakatira sa pinakailalim ng dagat, below 1,500 feet, ay luminous? Alam mo ba na mula 1870, tumaas na mga 8 inches yung global sea levels? Alam mo ba na isa sa pitong Americans na merong tattoo ay nagsisisi sila na nagpatato sila? At alam mo ba na mas kilala ka pa ng cellphone mo kaysa sa sarili mo? Mag-comment ka ng "I want" tapos hayaan mo na yung keyboard mo yung tumapos ng sentence. Alam mo ba na yung paghinga sa bibig habang natutulog ay nakakapagpataas ng risk ng tooth decay? Alam mo ba na kapag nanaginip ka ng kinagat ka ng aso, sign ito na betrayal by your loved ones? Bago yung last fact, ako nga pala si Vendetta at alam mo ba na kapag palagi ka nanonood sa mga video ko ay pwede madagdagan yung kaalaman mo, kaya make sure na i-follow mo ko. And finally, alam mo ba na kapag nakasakay ka sa roller coaster at feeling mo na nasa bibig mo yung heartbeat mo? Hindi imagination yan, gumagalaw talaga ang organs mo sa loob ng katawan mo.